Ayan. Shout out mga kalodi. Good morning, twelve twenty-one na A M or midnight. Yan, naghatid tayo sa may uh, Nakheel Mall. Lumabas ang amo. Yan. Vlog muna tayo, vlog. Habang uh, drinap ko siya, din sabi niya, uwi ka muna sa bahay at tawagan na lang kita. So ganyan talaga. Uwi tayo. Tapos habang pauwi tayo, mag-vlog muna tayo para masaya. Ayan, counter pa tong isa. Nag-counter pa tong isa. So ayan, road tour muna si Kalodi nyo. twelve twenty-two uh, midnight. Maga na. So patapos na ang Ramadan mga Kalodi. Kaya eto, namnamin na yung mga huling uh, oras ng puyatan. Ika nga. Yan. So tuloy-tuloy tayo. Huwag na natin katin para makita nyo tong palibot ng uh, mall. Ayan. Palibot ng mall. Para makita nyo ang kagandahan nitong uh, mall na ito, Al Nakheel Mall. So, diretso na. Decision na tayo, diretso na lang. Kasi traffic dyan sa loob dyan. Ayan. Ganito talaga dito. Pagka, ano, sa gabi yung pinaka-araw nila. Ayan. Diba? Hmm. Close pa rin yata dito. Uy, sinara pa rin, no? Sinara pa rin mga kalodi. Kaya ikot si kalodi nyo. Ayan, may pulis. May pulis sa ilalim ng tulay.
Buhay O F W. Ganito ang family driver, ano? Hindi eight hours ang trabaho natin dito. Pagka ganitong Ramadan, on call tayo lagi. So ikot lang tayo. So uwi muna tayo. Sigurado yan na tatawag yan mga madaling araw na. So wala tayong magawa. Yan talaga pag Ramadan. Araw nila ang gabi. Tayo naman bukas, ang gabi natin ay araw. Diba? Ikot na lang tayo. Pwede na ako dito. Pwede na ako dito dumaan. Ayan. Seven years na rin tayong uh, driver mga kalodi. Eh, swipe natin yung ano. Pero wala pa rin tayong naiipon. Gawa ng yung ating sinasahod. Hindi mo alam kung kulang o sakto lang. Kaya kung may negosyo ka dyan sa Pilipinas, kumikita ka ng isang libo isang araw, pwede na. So tiis mo lang muna tayo habang wala pa tayong naita-, na-, naitatabing pang magandang negosyo. Yung negosyo na tamang-tama lang. May sobra, konti lang. Pangit naman yung sobra. At pangit din yung kulang. Dapat tamang-tama lang, di ba mga kalodi? Ayan, thank you so much sa ating YouTube uh, followers, friends, viewers na nagbibigay ng support sa atin kahit pa konti-konti. Huwag niyong skip yung ating harang ah, para makatulong kahit konti sa ating uh, pangangailangan. Hindi ko na-skip to ha. Raw vlog na tong gagawin ko. Kahit umabot to ng uh, ten or twelve minutes ha mga kalodi. Para mapanood nyo ng buong buo ang ating uh, road uh, tour at night. Ayan. April eight, araw ng Lunes, twelve twenty-seven A M na.
Uwi muna tayo saglit sa bahay at wait na lang tayo ng tawag kung anong oras siya lalabas sa Al Nakheel Mall. Yan. Buhay nga naman sa gitnang silangan. Shout out sa Team Musang. Shout out sa Team Aloha. <laughs> Bitin pa ako doon ah. Ikot tayo dito. Huwag na tayong dumaan doon sa traffic light na yun. Dito na tayo dumaan. Yun, ang liwanag, di ba? Oops! Gago to. Alanganin ang tirada mo, barok. Alanganin tirada niya eh. Singit ng singit eh. Kala mo. Oh, di man lang mag-signal light ang buang. Di man lang mag-signal light eh. Ganito ang driving skill nila dito. Yung mga tinamaan ng magaling. Wala, sing, wala silang signal-signal light. Kaya kung bara-bara ka rin driver, magkakasagian kayo. Tayong mga dayo na lang yung mag-adjust. Hindi sila yung mag-adjust sa atin. Tayo na lang ang mag-adjust, yung nakakaalam sa tamang uh, takbuhan at uh, kabigan. So nakaka eight minutes na tayo. Ayan. Daan sana ako kay Cooks Gold T V, kaya lang makatulog na yun. Uwi, diretso na lang tayo sa ating room. At uh, magkape-kape. Magkape-kape. Shout out sa aking mga members and super chatter ha. Uh, hindi ko pa na ipopost yung mga palipad nyo sa akin. So minsan gagawan ko kayo ng special uh, episode, mga kalodi. So gawin natin twelve minutes. So this is Road Vlog. Road tour ni Kalodi, Kalodi sa, sa gabi. So umaga na, no? twelve thirty na. Pasensya na kayo, magalaw yung camera natin.
Yan. Buhay O F W. Yan. Support nyo naman kaming mga O F W na vlogger ha, mga kababayan namin dyan sa Pilipinas. Panoorin nyo ang aming mga video upload din dito sa gitnang silangan at pagpasensyaan nyo na dahil hindi naman kami professional na YouTuber na magaling mag-edit-edit na mga video ha, na meron lalagyan mo pa ng anik-anik. At least tong mga pinapakita ni Kalodi nyo ay reality. Yan. Reality. Tunay talaga na pangyayari dito sa gitnang silangan. Ha? Kaya don't skip my ads. Panoorin nyo ng buo. Yan, malapit na tayo sa bahay natin. Bakit maliwanag yun? Ayun, may sasakyan pala. Ayan, maraming maraming salamat. Wala pa yung aking among lalaki. Ito yung bahay namin, oh, ito. Ito yung bahay nila. Ito itong mailaw na ito. From dito, from dito. Ayan. From here. From here. Ayan. So, iparada ko ng maayos yung sasakyan. Parada ko na ng maayos, mga kalodi. Atras, yan, hanggang dito na lang po. Gawin na natin eleven minutes to. Ating uh, video upload.
Ayan, thank you so much. Hanggang dito na lang po yung ating uh, vlog ngayong gabing ito. Time check, twelve thirty-three. So hintay tayo ng uh, tawag ng ating amo. Yan, ilawan natin yan. Ah, siguro madaling araw ng uwi. So thank you, thank you so much mga kalodi. Hanggang dito na lang. Bye-bye. May God bless all everyone. Bye-bye. Have a nice day. Happy Monday. Bye-bye.